Ma! Among friendship, kasadyak pa'y kahit agawid siya pala yung Apay man nagapakay mang kinimamang mong anak. Kasa nung nga di kang agapak, damang gaminan ang kiljong. Kunak man mo ang wanda kinimamang mong, kinauto naman nun, ah. Amok man nagapaan yon makaringgur daman ang tiparbangon ng aya. Apay among friendship, kin problema mo kasa nung nga agisala ni mamang mo di apagan ang kiljong. Ala apay among, kin problema pa itakayat daman ang tekpapotok di unang tibalayo. Hala apay among friendship, manguhula ka ba? tinagapaan ng problema atan, di ba, two years ago, iso man tinagapaan yung mamang mo. Ay, win, aya, nagtalas na talaga data memory ang friendship. Ako pa ba, man, bakbakatan lagar di mamang kung umanikipan natin para parpangon. Ay, di ka lang tagabi nga babaan isuda titi ko nang tatayon data man lang pa kung kuna bagabagana kung nang nakiging ka ang magpaputok gerwa ito yung nataunigin kung nang naman amung aging gana tatayak talaga amuno anya na paputok data ibagabagana at sumang po nang kailun ko papaputok di bagabagana si ka di na magmukong magamin awi mo saan kasi mali ka ngay na nagpaputok kinyadan hindi nga kaya at masugatan na tupay nga kaan na garod nga na tuloy mo lati pinagpaputok na kaasim apuhan mo pagkaputok, naglalaban tayo dito Anak ko nanangay, nakaungot kayo din ko na ni mamang ko. Kanuhan na kanuagsar doon na magtuktok di kwarto na ko. Uh, baka paputok ka na dati niwat ko. Aging gana agdara. Agasang dati. Ala, natangsik na talaga man ni mamang mo na ay ha. Kino nang pay ha? Si mam ko ilagamin ng ko. Kunam mo kumakara nga aso. Santong sangit-sangit tunuawan. Ang nga talaga maawatan ko yung ugali na kita papakit at kasi ka. Permida garod. na pay ha? Isungahan agaw awit garod. Papanang Intagumatang ti paputok tapadasan tamatek pap Mayta, Maita, anya nga tahan ng mga panawon ti ta. paputok tatta. Anya garo niya nagalan ng kiljun ti mga makaputok na. Baka yung sangkot na anaga po abroad. Ay win aya, baka nga, yung talatag milk may mayat pa